As of 4 AM, ang huling lokasyon ng Bagyong Uwan ay nasa katubigan na po ng Bacnotan sa La Union. So nakatawid na po ito ng kalupaan ng ating bansa at ngayon ay patungo na sa bahagi ng West Philippine Sea. Dahil humina nga yung bagyong si Uwan matapos tumama sa kalupaan ng Aurora. Sa ngayon po, ang kanyang lakas ay nasa 150 kilometers per hour malapit sa gitna. Ibig sabihin po nung nasa gitna, yung nasa may gilid po kasi nung sentro ng bagyo, yun yung eye wall, yun yung pinakamalakas na lugar po or bahagi ng bagyo. Kaya binabanggit natin na nasa 150 kilometers per hour yung kanyang pinakamalakas na hangin. Samantala yung pagbugso, ito naman ay nasa 230 kilometers per hour. Tinatawag din itong gustiness. Ito po yung mga biglang malalakas na hangin na dala pa rin ng bagyo. At ito'y kumikilos pa kanluran, hilagang kanluran sa bilis naman na 25 kilometers per hour. Makikita nyo po, no? So nababawasan na po yung mga lugar na may mga kaulapan. Kaya po posible po na mamayang hapon or mamayang tanghali ay mas mababawasan na yung mga pagbugso ng hangin at malalakas na mga ulan na dala nga ng bagyong Uwan, lalo't palabas na po ito ng Philippine Area of Responsibility. Tingnan po natin muli yung pagtama ng bagyong Uwan dito sa may bahagi ng Aurora na nakuhanan po base po sa ating Baler radar. So makikita nyo ito yung sentro, malawak yung mata ng bagyo hanggang sa ito ay tumama dito sa may area ng Aurora. At nung tumama po ito sa may area ng Aurora ay nabasag po yung sentro ng bagyo. Makikita po natin na bahagyang humina nga itong bagyo mula sa super typhoon category ay naging typhoon category na ito hanggang sa binaybay niya itong mga lugar po sa Northern Luzon hanggang lumabas na nga patungo sa West Philippine Sea, dito po sa may area ng La Union. Tumama yung sentro ng bagyo, ito po yung una niyang landfall dito sa may area ng Dinalungan sa Aurora around 9:10 kagabi po. At posible pong lumabas ito ng Philippine Area of Responsibility mamayang madaling araw or bukas ng madaling araw po ng Martes. So Martes ito maaaring lumabas ng Philippine Area of Responsibility at posible pa rin, no? Makikita niyo po sa track natin, maaring pumasok ulit ito ng Philippine Area of Responsibility madaling araw ng Huwebes. Pero makikita ninyo, ang maapektuhan nito ay yung bahagi ng Taiwan. Kapag ito'y muling pumasok ng PAR, posible pong magkaroon ulit tayo ng epekto yung bagyong Uwan. Pero most probably po dito na lang sa may bahagi ng extreme northern Luzon, yung area po ng Batanes, ang maaring maapektuhan pagpasok po muli ng bagyo. So muli po, no, inaasahan natin na mamayang hapon hanggang gabi ay unti-unting lalabas na po ng Philippine Area of Responsibility ang bagyong Uwan at Huwebes muling maaring pumasok ito ng PAR. Bandang Friday po ay maaring lumabas ulit ito ng Philippine Area of Responsibility at maging isang low pressure area na lamang pagdating ng araw ng Sabado.
As of 11:30 AM, araw ng Lunes.
Huling namataan sa may West Philippine Sea ang bagyo at mabagal na kumikilos palayo ng ating kalupaan. 135 kilometers west-northwest ng La Union as of 10 in the morning. Taglay ang hangin na 130 kilometers per hour malapit sa kanyang gitna, so patuloy ang paghina nito sa ngayon at may pagbugso hanggang 160 kilometers per hour at kumikilos west-northwest at 20 kph. Base po sa ating latest satellite animation, kung mapapansin po natin, patuloy pa rin ang mabagyong panahon sa malaking bahagi po ng Luzon, kabilang ng northern portions, Ilocos Region, Cordillera and Cagayan Valley, maging dito sa may Central Luzon, Calabarzon and Metro Manila, pabugso-bugso pa rin po ang mga pag-ulan at hangin. Direktang epekto nitong si Bagyong Uwan dahil sa ngayon malaki pa rin po ito kahit ito ay nasa may West Philippine Sea na. Affected din po ng trough o yung extension nitong bagyo ang natitirang bahagi po ng Luzon at Western Visayas, kaya minsan may mga kaulapan din po at may mga pag-uulan. At base rin sa ating latest satellite animation, wala naman tayo nakikitang panibagong threat o mga kaulapan na posibleng maging bagyo or low pressure area sa susunod na 2 hanggang 3 araw. Base po sa pinakahuling track ng PAGASA, inaasahan ang pagkilos ng bagyo simula po ngayon hanggang sa Wednesday, magre-recurve or lilihis po ito ng direksyon. So sa ngayon ay ito'y pa-northwestward or pahilagang kanluran, pero eventually hihilaga at maghihilagang silangan. So may tendency po na kung pagbabasihan natin itong latest track, ay maaaring paglabas niya ng PAR, babalik din po agad ito after 1 to 2 days. Base sa ating latest track din, inaasahang lalabas ito ng PAR bukas ng umaga or araw po ng Martes. At pagsapit ng araw ng Miyerkules ng gabi ay papasok muli ito sa ating area of responsibility. Bahagi itong Taiwan po, no, ng ating area of responsibility at doon siya posible maglandfall sa may central portion ng Taiwan at lilihis ng direksyon patungong pahilagang silangan, lalampas dito sa may northern Taiwan at posibleng humina na bilang isang low pressure area dito sa may Okinawa, Japan sa umaga po ng Biyernes. In terms of intensity, mananatili pa rin po siya as a typhoon kahit makalabas na ito ng ating PAR, maaaring typhoon pa rin po or magiging malakas pa rin na bagyo hanggang sa araw po ng Miyerkules ng umaga at simula Miyerkules ng umaga, patuloy ang paghina na nito, no, dahil nakikita natin mas malamig itong areas na ito ng East Asia kumpara dito sa may malapit po sa equator. Naging factor dun sa kanyang pag-recurve yung presence nitong high pressure area dito sa may southern China and northern Indochina. So ang mga bagyo kasi kapag lumalapit siya dito sa mga high pressure areas, bumabagal po siya dahil iniiwasan nila itong mga high pressure areas na ito. At the moment na lumakas pa yung high pressure area dito sa may China, ay mas lilihis na ng direksyon palayo ang mga bagyo. Typical naman po yan kapag meron tayong mga high pressure areas dito sa panahon po ng amihan.
Kung babalikan po natin yung ating landfall point po ay dito sa may Dinalungan sa Aurora, kagabi 9:10 PM, binagtas po ng bagyo itong Sierra Madre Mountain Ranges sa may Aurora. Afterwards, dumaan siya ng southern portions ng Cagayan Valley, Cordillera Region at dito rin sa may Ilocos Region throughout the night. At kaninang madaling araw, nandito na siya sa may coastal waters po ng La Union. Kung mapapansin din natin yung kanyang lawak sa ngayon ay nasa around 800 kilometers yung kanyang radius, 1,600 kilometers naman yung kanyang approximate na diametro. So ibig sabihin, kahit ito'y nasa may katubigan na ng West Philippine Sea, kung susukatin natin yung ganun kalawak po na radius, mahagip po talaga most of Luzon and Western Visayas.